Mabuhay, magandang araw. Pagtukoy sa career path ng mga mag-aaral sa grade 10, pinaigting pa sa Caraga Region. Narito ang buong ulat.
Naging sentro sa talakayan ng iba't ibang sektor sa unang Regional Career Development Support Forum sa Butuan City ang pagbuo ng mga hakbang para makapagbigay ng mas magagandang oportunidad sa mga mag-aaral. Partikular na dito ang pagtukoy sa kanilang field of interest at mabigyan ng pagsasanay para dito. Malaking bagay din umano ito para mas maging competitive ang mga estudyante sa kanilang tatahaking kurso sa kolehiyo. Ayon kay Department of Labor and Employment Caraga Regional Director Geoffrey Suyao, mahalaga ang pagkakaisa ng mga sektor at kanilang kontribusyon sa mga programa na magbubunga ng magandang kinabukasan sa mga kabataan.
Let us seize this opportunity to build stronger partnerships. Together, we can create a brighter and more promising future for the workforce of Caraga Region and for the generations to come.
Kabilang din sa nakibahagi sa forum ay ang ilang mga guro kung saan kanilang binigyang diin na mahalaga ang pagbigay ng akma at naaayon na pagsasanay sa mga estudyante.
Mo focus jud sila kung unsa ang gusto nila na career path kay para pag-abot sa panahon mao gyud na ang ilang ma-achieve.
The National Career Achievement Exam is an essential tool for me para mag-guide nako sila kay makita man didto ang result kung asa sila pwede padulong or unsay potential nila nga kuhaon nga strand in their senior high school.
Umaasa ang DOLE sa patuloy na koordinasyon ng bawat sektor sa pagtugon sa pangangailangan ng mga mag-aaral sa rehiyon. Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency Caraga para sa Bagong Pilipinas.
Samantala, narito na ang nangungunang balita sa Caraga Region ngayong linggo. Hatid sa inyo ng CaragaInfocusNews. Bumisita si Butuan City Mayor Ronnie Vicente Lagnada sa Busan Metropolitan City upang mapalakas ang kolaborasyon at makahanap ng mga oportunidad para sa syudad. Ipinahayag ni Mayor Lagnada kay Vice Mayor Lee Jun-sung ng Busan Metropolitan City ang kagustuhang matuto sa karanasan ng mga leader sa Busan pagdating sa public corporations. Ipinagmalaki din niya ang saganang likas yaman ng syudad at ipinahayag ang layuning maging isang sustainable city ang Butuan gaya ng Busan. Nakatanggap ng mga farm inputs mula sa Department of Agriculture ang mga piling Farmers Association ng probinsya ng Agusan del Norte sa ginanap na Agos Serbisyo Caravan sa Barangay Panaytayon, RTR. Kabilang sa mga nakatanggap ng isang hauling truck ang Federasyon ng Cabadbaran Irrigators Farmers Association ng Cabadbaran City. Forward Farm Tractor naman ang natanggap ng Tagbuyakan Farmers Multipurpose Cooperative ng Santiago at isang soybean sorter naman ang natanggap ng Manoligaw Integrated Farmers Association Incorporated sa lungsod ng Carmen at La Gracia Farmers Agriculture Cooperative ng Tubay. Sa ginawang Agos Serbisyo Caravan, nagbigay din ang Commission on Higher Education o CHED ng kanilang tertiary education subsidy na nagkakahalaga ng 3,211,800 sa Northern Mindanao College Incorporated. Sa pagdaraos ng Lung Month ngayong taon na may temang Hingang Ginhawa kapag Healthy Lungs ang buong pamilya, nagsagawa ng free x-ray screening ang Department of Health Caraga kasama ang Provincial Health Office at Provincial Jail Agusan del Sur. Nasa 285 persons deprived of liberty o PDL ang nakabenepisyo nito. Parte ito sa programa ng gobyerno sa pagpapanatili ng maayos na kalusugan ng mga PDL sa mga piitan. May 38 Badjao beneficiaries na bawat isa ay tumanggap ng sahod na 5,775 sa 15 araw na trabaho at pagsasanay sa carpentry at masonry. Taus-puso ang kanilang pasasalamat sa Department of Labor and Employment o DOLE at UN Habitat sa pagsasanay at tulong pinansyal. Maliban dito, sa tulong ni Senator Bong Go, tumanggap din ng financial assistance ang mga nasa 40 Badjao na sumailalim sa 10 araw na pagsasanay sa Slaughtering Operations NC2 mula sa TESDA. Kamakailan lang ay ibinahagi ng Department of Agriculture o DA sa pamamagitan ng Agricultural Program Coordinating Office Surigao del Sur o APCO SDS ang ceremonial turnover ng sertipiko ng mga post-harvest machinery na nagkakahalaga ng 18.6 milyong piso sa siyam na organisasyon ng mga magsasaka ng mais sa Tandag City, Surigao del Sur. Kinumpirma ni DA APCO Chief Alvin Asuncion na ang post-harvest machinery na pinagkaloob sa mga benepisyaryo ay binubuo ng mga sumusunod: 2 units ng forward tractors, 2 units ng combined harvester, isang unit ng hauling truck at 4 na seed sorter units. Naging matagumpay ang turnover ng tatlong infrastructure projects na nagkakahalaga ng 16 milyong piso sa Giubosong Island sa bayan ng Loreto, Dinagat Islands mula sa provincial government ng Dinagat Islands sa pamumuno ni Gobernador Nelo P. Demerey Jr. Kabilang sa proyekto ang pagkongkreto sa mga daan, pagtayo ng Bugsukan Guest House na magpapalago sa turismo sa isla at pagsasaayos sa mga access roads patungong Barangay Magsaysay sa nasabing bayan. At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado, dito pa rin sa Caraga in Focus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Marisha Saladenya. At para sa ibang mga balita, huwag kalimutang i-like at i-follow ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.